Sobrang underrated po guys ang smartphone na to dahil nga po sa mga nagkakalat ng mga gaming focus sa mga smartphone. Paano naman guys yung mga gusto po ng smartphone na pang casual use lang, pero hindi pa rin po bitin sa specs, pero merong simpleng design lang, bukod sa malakas sa processor, eh meron din pong magandang camera na hindi basta-basta. Naalala nyo guys yung video ko ng five best mid-range smartphone ng twenty twenty-five. Ito po guys yung panglima doon. Sasabihin ko na po sa inyo. Medyo matagal ko po siyang hindi magawa ng review dahil sa totoo lang medyo hirap po akong gawa ng magandang topic ito si Xiaomi fourteen T dahil sa mga China ROM nga po ng mga smartphone. Kaya naman guys, alisin po muna natin sa equation yung mga China ROM ng mga smartphone. At dito po muna tayo mag-focus sa mga global release po ng mga smartphone dito po sa mga mid-range. Para po makita natin guys at ma-appreciate po natin si Xiaomi fourteen T compare po sa ibang global release ng mga smartphone. Like po nila Samsung Galaxy A fifty-six, sila Tecno Camon forty Premier, at ibang smartphone pa po guys sa may twenty thousand na presyo. Pero itong si Xiaomi fourteen T, meron po siyang isang malaking hardware features dito na wala po sa ibang smartphone na yan. Saka sa karamihan po ng mga Xiaomi na mga smartphone at mga Poco na smartphone po na nakita ko, mukhang merong something special po dito guys sa may software po ng Xiaomi fourteen T na hindi po natin makukuha sa ibang smartphone po ni Xiaomi. Pwede naman pala guys sila magbigay ng ganitong klase ng features. Pero bakit parang sa mga high-end lang po ni Xiaomi ito binibigay nila? Unang-unang mapapansin po talaga agad natin na pagka talagang high-end model po ni Xiaomi, eh mas elegant po ang design niya. Mas simple lang po siya, lalo po kung i-compare natin sa ibang smartphone na exaggerated po yung mga design. Itong si Xiaomi fourteen T, talaga mapipil natin guys na almost flagship level din po yung kanyang design. Tulad po ng Samsung Galaxy A fifty-six at Nothing Phone three A. Nasa unang tingin pa lang, eh, alam nyo na po na Xiaomi na smartphone yan. Dahil po yan dito guys sa may camera module niya na merong Leica branding. Mamaya guys, pag-uusapan natin yung camera na yan. Alam nyo, isang malaking expectation ko po sa mga mid-range na mga smartphone dito po sa mga global release sa mga smartphone guys. Like po ni Galaxy A fifty-six, saka ng Nothing Phone three A. Ang maganda po sa dalawang smartphone na yan guys, eh meron po silang magandang software experience. Yung meron pong malinis sa software. Dahil akala ko po guys, lahat po ng Xiaomi na mga smartphone ay punong-puno po ng mga bloatware. Kaya naman nagtaka ako dito guys, nung nagamit ko po yung Xiaomi fourteen T na yan. Eh, wala po pala siyang almost bloatware nakalagay dyan. Ang matitira lang po sa kanya guys, pagka tinanggal natin lahat, is yung mga Google lang po ng mga application. Pero yung mga mismong application po ni Xiaomi dyan guys, eh pwede po nating tanggalin. Dahil kung titingnan po natin yung ibang HyperOS sa mga smartphone sa mga global release, napakaraming mga bloatware guys. Tapos hindi pa pwedeng tanggalin. Pero nga dito sa may Xiaomi fourteen T, karamihan po sa kanya is pwede po siyang tanggalin. Alam nyo pa ang maganda dito sa may Xiaomi fourteen T is isang variant lang po siya na merong five twelve gig na storage. Unlike kila Nothing Phone three A at Galaxy A fifty-six, saka yung ibang mid-range na mga smartphone po is puro naka two five six gig lang po yung ating storage dyan. Alam nyo po guys, ang malaking dahilan kung bakit po malaki ang storage ng smartphone na yan.
Dahil alam po ni Xiaomi guys, na hindi lang to basta gagamitin natin as casual phone. Most likely, ang bibili po ng Xiaomi fourteen T is yung mga sobrang hilig pong gumamit ng camera. Dahil ito nga po ang pinakamurang smartphone na makukuha natin na merong Leica camera branding. Hindi ko guys mabibigyan ng justice itong camera niya dahil napakarami po niya mga features na ngayon ko lang po nakita sa mga smartphone ngayon. Pero kung titignan po natin guys yung pinaka-spec sheets po ng Xiaomi fourteen T, eh dito pa lang guys mukhang masasabi natin na talagang maganda siya. Unang-una guys, meron po siyang four K video sa may back and front camera. Naka triple camera po siya na merong fifty megapixel Sony I M X na camera na merong nine zero six na sensor with twenty-three millimeter. Then fifty megapixel na Leica telephoto camera, saka twelve megapixel po na Leica ultra-wide na camera. Ito po yung ilang mga sample picture natin guys. I think mas ma-appreciate po to guys sa mga photographer natin dyan. Dahil ang dami nga po niya mga settings po na pwedeng baguhin dito. Dahil hindi ko na po alam baguhin yung iba. Basta yan lang po yung mga pinaka-default niya. Hindi ko na alam timplahin to guys kung ano ba yung mga tamang settings niya para mas gumanda pa yung ating picture dito. Kaya kung ganitong klase ng camera po ang hinahanap natin sa isang smartphone po ngayon na meron talagang professional na camera, I think masusulit niyo po ang Xiaomi fourteen T. At yan po guys ang isang malaking dahilan kung bakit nga po naka five twelve gig yan, para hindi agad mapuno yung storage natin. Dahil nga po sa mga picture at mga video na kukuhanan natin dito. Then syempre ang isang magandang partner po ng smartphone na to, dapat meron ka ring mabilis at matibay na S S D, tulad po nitong si Orico Portable Flash Drive. Metal body yan guys na merong Type C saka U S B A sa magkabilang dulo. Itong sobrang liit na U S B is meron po yung one terabyte na storage type. Saka safe na safe din po yung mga files natin dito. Then hindi nga rin po basta-basta nasisira yung ganitong klase ng U S B. Unlike po sa mga normal na mga U S B na nakukuha natin, na madali po silang masira. Dahil hindi naman po sila mga S S D. Kung sakaling interested po kayo dito guys, meron po tayong link sa may comment section. Dito naman sa may display niya ng Xiaomi fourteen T, naka one point five display po yan, saka one forty-four hertz sa refresh rate, with Dolby Vision H D R ten pa sa display, saka po four thousand nits sa peak brightness. Wala rin po tayong bitin sa may display niya, talagang almost flagship din po ito. L T P O na lang po yung kulang niya. Saka tingnan nyo naman guys yung ating bezel dyan, almost full screen display din po yan talaga. Muntik ko na rin po pala makalimutan, meron din po siyang Corning Gorilla Glass five na protection sa may display natin. Kaya safe din po yung ating display dyan. Itong build quality po guys ng Xiaomi fourteen T, meron po siyang plastic frame lang. Pero ang ganda po niya guys, napaka-smooth ng gilid niya. Hindi siya itsurang plastic. Saka itong likod po niya guys, is akala mong plastic din po yan. Pero naka-glass back yan guys, na hindi po fingerprint magnet. Kaya talaga napakasimple lang po ng kanyang design. Pero grabe po yung kanyang specs sa may kanyang camera. Hindi siya katulad ng ibang smartphone na exaggerated yung design para lang magmukhang kakaiba. Kumbaga boring po yung kanyang design. Same po ni iPhone saka ni Samsung. Pero sa kanyang specs, andun po yung mga features talaga niya. Actually, last quarter po ng twenty twenty-four nilabas ang Xiaomi fourteen T.
Pero still ito pa rin po ang panglaban ni Xiaomi sa mga mid-range na mga smartphone ngayon. At kung i-compare nyo nga ito guys kila Galaxy A fifty-six five G, Nothing Phone three A, Vivo V fifty five G, Redmi Note fourteen Pro Plus five G, itong si Xiaomi fourteen T guys ang pinakamalakas po sa kanila in terms of performance. Pero syempre kung i-compare nyo nga ito sa may Poco F seven Pro na global version din, syempre mas malakas yun. Pero lamang naman sa may camera, saka po sa software si Xiaomi, compare nga po dyan kay Poco. Kasing lakas po guys ng Xiaomi fourteen T sila Camon forty Premier at Infinix Note fifty Pro Plus five G. Saka yung mas mahal po na Oppo Reno thirteen five G na meron thirty thousand po na presyo. Kaya kung gaming and performance po ang hanap natin, I think enough naman na po yung kanyang processor dyan. Alam ko marami magko-comment dito guys na masyadong mahina ito para sa meron twenty thousand na presyo. Kaso anong smartphone po bang merong Leica sensor sa mga ganitong presyo? Si Xiaomi lang pong makakapag-offer niyan. Tulad po ng lagi kong sinasabi sa inyo guys, makakabili po tayo ng twenty K to thirty K na napakalakas sa smartphone, kaso walang warranty. At unang-unang compromise po sa kanila is yung kanilang camera. Then may mga smartphone naman po guys na software, camera, saka po design naman ng priority. Like po ng Galaxy A fifty-six five G, saka po ng Phone three A. Doon po maganda yung mga smartphone na yan. Kaso medyo bitin naman sa may performance. Then si Xiaomi fourteen T naman guys yung nasa gitna. Decent na software, pro level na camera, decent na design sa build quality, at powerful enough na processor po para makapaglaro ng mga high graphics games. Pipili lang po talaga tayo guys ng priority natin sa isang smartphone na bibili natin. At itong mga mid-range na mga smartphone nga sa may around twenty thousand na presyo, I mean sa mga global release ng mga smartphone na locally po mabibili natin sa mga mall, is lagi nasa gitna lang po sila talaga. Kumbaga guys, kung ang high-end na smartphone po ni Xiaomi is yung Xiaomi fifteen na nasa forty thousand to fifty thousand po na presyo na merong top of the line na specs. Ang gagawin po nila guys, hahatiin po nila yung specs ng Xiaomi fifteen at yun po guys yung magiging specs ng mga smartphone po nila sa may around twenty thousand na presyo. Kung yung eight Elite po na processor is nasa around forty thousand to fifty thousand po sa mga global release na meron two point five million na AnTuTu score. Then sa may twenty thousand to thirty thousand naman is kalahati naman ng two point five AnTuTu score yung performance po sa mga mid-range. At kung hahatiin po natin yung fifty thousand na presyo, ang kakalabasan nga po guys is itong si Xiaomi fourteen T na meron kalahati po ng performance ng eight Elite pero meron din po kalahati ng presyo ng fifty thousand po ng mga high-end na mga smartphone. Yan po guys yung logic ng mga smartphone na nilalabas sa atin sa mga global nga po ng mga smartphone. Talagang ibang usapan lang po guys yung mga China ROM na mga smartphone. Dahil unang-una wala tayong binabayarang tax sa may government pagka po bumibili tayo ng mga China ROM na mga smartphone. Dahil direct po tayo sa China na bibili ng smartphone na yan. Tapos wala nga rin po silang mga Google ng mga application. Tayo po yung maglalagay sa kanila.
Kaya malaki po talaga yung matitipid natin kung China ROM po yung bibili nating smartphone. Kumbaga pagka po China ROM yung bibili nating smartphone, eh talaga yung pinaka-hardware lang po yung bibili natin. Unlike po guys sa mga global release na smartphone na marami pa mga dadaanan. Siyempre magbabayad po sila sa Google, magbabayad po sila ng tax, magbabayad po sila ng marketing, magbabayad po sila ng mga endorsement, magbabayad pa sila guys sa mga vlogger na magre-review po ng mga smartphone nila. Kaya yung twenty thousand po na presyo ng isang China ROM na smartphone, pag dumating po sa atin at naging global na, eh dodoble po yung presyo na yan dahil sa dami pang dapat bayaran. Kaya sa case po ng Xiaomi fourteen T, kung gaming phone po ang hanap natin, eh mabibitin po kayo sa kanya. Pero kung gaming and camera po ang habol natin, eh dun mo siya ma-appreciate. Siguro guys, pinakamaganda kung balak nyo pong bilhin ng smartphone na yan, eh maghintay pa po tayo ng ilang sale. Sigurado magsisale po yan guys ng around fifteen thousand lang. Dahil kung ngayon nga po tayo bibili, eh medyo mahal pa po siya sa may around twenty thousand na presyo. Pero kahit naman sa ganyang presyo niya yan mabili guys, I think okay pa rin naman yan. Dahil global na smartphone po yan guys. Hindi po siya China ROM. Pero kung maghihintay pa po tayo guys ng sale, eh sigurado magbababa pa po yung kanyang presyo ng around fifteen thousand lang. Dahil ganyan po lagi yung ginagawa ng Xiaomi pagka po meron silang mga lumalabas sa mga bagong smartphone. Ibinabagsak presyo po nila yung mga lumang smartphone po nila. Meron po tayong link sa may comment section. Palike na lang po yung video natin guys kung nakatulong po sa inyo. Thanks for watching. Watching.